Good afternoon po sa inyong lahat. Starkada natin dyan, mga katinga, <laughs> mga ka-BBM. Ayan. <laughs> Welcome sa M1 Star DannyTV. <laughs> Guys, kung hindi mo pa po nagagawa mag-subscribe, andyan po ang subscribe button. At huwag mo na rin kalimutang i-hit yung bell icon para lagi ka pong mabigyan ng update ni YouTube pag may bago akong video na i-upload. Gaya po nito. Ayan. <laughs> And for today's video guys, papakilala ko po ang isang electric fan. Oh.
Paano masabi?
Di po kayo nagkakamali sa pagdinig. Electric fan. Na sa buong akala ko ay ito ay mahinang klase, isirain, kumbaga 2 taon, 3 taon ay masisira na siya. Pero na-amaze ako dahil mismong ako na bumili at naka-experience at nakasama itong electric fan na to hanggang ngayon. Simula nung nandun pa ako sa kabilang boarding house. At hanggang ngayon ay buhay na buhay pa rin itong electric fan na to. Ayan.
Di totoo yan.
<laughs> So, papakilala ko po sa inyo, walang iba kundi, ayan. Katapos po ng maikling intro, kaya tapusin mo ang video ito mula sa simula hanggang sa dulo para makilala mo kung sino ang electric fan na ito. Yun! So, ayun na nga, Starkada. Ayan. <laughs> Hindi na natin papatagalin. Papakilala ko na po sa inyo si... <laughs> Without further ado, ito na. Walang iba ko si Mitsutech. Oh, si Mitsutech. Oh. Ito po. Diba? Oh. Nakalinis ko lang po siya, guys. Yan. Si Mitsutech. Ito po yung pinaka LSC. Yan. Siyempre, rosca. Kanyang higpitan. Yan. Siyempre, ang kanyang takip. Yan. <laughs> So, kikita nyo guys ay bali ito na bali na ano, medyo nawawala na rin yung kanyang pintura, no? Ayan, kumpleto pa dito. Ayan. So, kita nyo parang bago pa, no? Saka yung kanyang LC ay maganda pa rin. No, glossy glossy pa rin siya.
At wala pa rin nagbabago dito. So, bakit nga ba tumagal ng ganitong taon si Mitsutech?
Paano masabi?
Yan. So, nasa pag-aalaga po yan, no? So, kailangan meron siyang pahinga. Pag ginamit mo sa gabi, ipahinga mo sa araw. <laughs> Ganun lang po. Parang tao lang din yan. Pag napagod, magpahinga. So, si Mitsutech, nabili ko, nasa Sibmore Anonas pa ako. 2013. Alam po, hindi ako nagkamali, 2013 by December. So, ang halaga po nito, si Mitsutech ay 599 pa. Buy one take one to dati. Ang kasama po nito, ito kulay pula. Yung isa po ay kulay lavender na inuwi ko po sa Malasiqui, Pangasinan. Pero tatlong taon <laughs> lang ang kanyang tinagal. At nasira na. Siyempre, alam niyo naman, pag sa probinsya, minsan panay gamit at hindi naalagaan masyado. So, bugbog, kumbaga bugbog.
Di totoo yan.
<laughs> Bugbog, oh, laging nagagamit. No? Wala yatang patayan. Kaya yun, nasira siya, bumigay sa 3 taon. At least naka-3 taon. Pero na-miss ako dito kay Mitsutech, itong kulay red na nabili natin. Meron pa nga siyang ano. Dito pa yung kanyang warranty, no, na serial number. Dito pa ang kanyang serial number. So, pati ito hindi pa natatanggal, no. So, ganun po tayo kaalaga sa ating mga gamit, no? So, tumatagal talaga ang gamit pag maalaga ka. Parang relasyon lang din yan. <laughs> Pag alaga mo, inalagaan mo mabuti yung relasyon nyo, ay tatagal kayo. Bakit napunta doon? <laughs> So, balik na tayo dito. At talagang na-miss nga ako guys, Starkada. Kasi, kung ikukumpara mo sa mga ibang brand na electric fan, <laughs> kagaya ng Standard, Hanabishi, Camel, Union, Asahi, at iba pang mga branded na electric fan, ay masasabi mong maitatapat mo rin ito.
Oh my God!
Oh, may ibubuga pala si Mitsutech. Oh, may ibubuga si <laughs> Mitsutech. Kasi napatunayan na natin na tatagal talaga siya. Basta huwag po natin masyadong pagurin. Dahil siyempre, yung kanyang makina, pag nag-overheat po yan, ay talagang masisira. So, at tips ko lang sa inyo, kailangan nasa number 1, number 2, ang speed lang, no? At huwag masyadong paikot-ikutin, o yung kaya, di ba minsan ginaganon, o tapos gaganon. <laughs> Gaganunin mo. So, masisira talaga ang electric fan pag ganun. So, kailangan handle with care, ika nga nila. <laughs> Oh, di ba? Kompleto pa pati ito, oh. Di ba? Yung kanyang speed, switching. Oh. Yan, kompleto pa yan guys. Oh. Well, diba? Ganun po kaalaga si M1 Star Danny sa gamit niya. Imagine, magti 10 years na pala ito. Kaya bigla akong maibahagi po sa inyo itong experience ko kay Mitsutech na dati ang binibili ko kasi electric fan lang is Standard, Hanabishi, Union, kasi, o Camel kasi matitibay din naman sila. Pero or 3D, di ba? 3D fan. Eh, pero si Mitsutech ay talagang may panglaban. Dahil napatunayan natin na umabot siya ng isang dekada. Yan, magti 10 years na sa December.
Di totoo yan.
<laughs> Sinesymbol na natin para matisting na ulit natin ang kanyang kalidad. Ito na, Star Kadaya, symbol na natin ulit ang Mitsutech electric fan na magsi-celebrate ng 10 years sa December. <laughs> Yeah. Ito guys, binili ko pa to nung nasa Cebu Anonas pa ako. Oh, ito yung unang-unang pinundar ko kasi siyempre pag nasa nangungupahan ka sa boarding house, eh, kailangan mo ng electric fan. So itong unang-una kong naisip na bilhin, itong electric fan. At nagkataon kasi na kada December, basta ber month, ay may promo si SM. So ito ay nag-buy one take one. So halagang 599 pa po ito noon. So mura pa. So takin nyo ngayon ang Mitsutech stand fan. Stand fan to guys ha.
ay nagkakalaga na yata ng 1.3 or 1.4 na siya, no? Ang presyohan na yata sa appliances sa appliance center. Oh, ang presyohan na nito. Kaya masasabi kong bawing-bawi mo ka dito, no? Worth it na worth it. Mitsutech. Mitsutech brand. So, ito na ang kanyang higpitan. Ang tighter. Tawagin ay tighter. Yan, pampahigpit para hindi po kumalas yung ilisi niya pag nakaandar na. Ito po yun. Ha? Tighter. <laughs> Mitsutech. Maasahan ka, ha? Dahil ikaw ay magdidiwang ng iyong anibersaryo. <laughs>
Oh my God! Wow!
10 taon ka na kay M1 Star Danny TV sa December. Grabe. Tumagal siya ng ganong katagal. Ayan. So, titistingin na natin ha. So, ito na, Starkada. Ayan. Number 1. Lagay natin sa number 2 and 3. Ayan, number 3. Number 3 na po ito. Kikita nyo guys. Mitsutech. 10 years ka ng alaga ni M1 Star Danny TV. At hanggang ngayon ay parang bago ka pa rin.
Paano masabi?
So, para sa akin guys, Starkada, wala po yan sa brand. Kung maalaga ka po sa iyong gamit, ay tatagal po ito. Kagaya nitong si Mitsutech. So, may halintulad natin to sa mga branded, kagaya ng Standard, Hanabishi, ay talagang lumalaban po siya. Yan. So hanggang dito na lamang Starkada. Yan, at na-reveal ko sa inyo ang Mitsutech na aking gamit, na ginagamit dito sa boarding house na magsi-celebrate na pala siya ng 10 years, ang dekada na. <laughs> At talagang masasabi ko sa inyo na sulit ang pera nyo dito basta maalaga kayo po kayo sa inyong electric fan. Ayan.
Hanggang dito na lamang. Huwag mong kalimutang mag-subscribe kay M1 Star Danny TV. Andyan po ang subscribe button. At huwag mo na rin kalimutang i-hit yung bell icon para lagi ka pong mabigyan ng update ni YouTube pag may bago akong video na upload. So, until next time guys, sa next na aking pag-vlog, pag-tutorial, at pagbabahagi po ng ibang experience sa mga gamit ay dito nyo lamang mapapanood kay M1 Star Danny TV. So, God bless you all. Keep on smiling and keep on shining. <laughs> Mitsutech.